Morning, morning guys. Ano pala guys, dito kami ngayon sa ano, sa Sitio Kabalikan guys. Ito yung ginawa namin guys dati. Sa binagbag namin sa CR. Ayan. Tapos nung nakadesisyon na yung nagmamayari guys, ay papalitan daw yung ano guys, itong cove ceiling guys. Ayan. Kasi yung mga ibang plywood guys ay tumutuklap na guys. Kaya palitan natin ng ano guys, ng Hardiflex. Ayan guys, ito yung bagong tatrabaho namin ngayon guys. Una ay babagbagin namin lahat to guys. Ayan. Lahat yan guys. Tapos yung dalawang kwarto doon. Yung dalawang kwarto. Ayan, baka abot kami ng ano dito guys. Ng isang buwan siguro. Mahigit. Kasi mabagal guys eh. Dahil sa dami ng ano, ng cove niya. Tapos yung kornisa. Si pinsan na rin naman guys ay yung kasama ko guys ay nagtatabas ng Hardiflex. Ayan guys. Nagtatabas na ng Hardiflex guys. Awan ti kuha sa niya, pati kuha ta. Tabagbag ko medyo bangir na eh. Awan yung damyo. May minsan yung damyo ta, dudua.
Oh, kayo.
Na?
Kayo kawan. Daan damit pa lang kayo.
Ay, di damyo ta. Ay, akar ko pilar da, habang kuha. Tabtabas ka. Ta jay bang jay na ta kwartaon. Magbagbag jay kwartaon. Tabang tabtabas ka kagwa. Ta bagbag jay ay.
Pero matabas ko tayo di kabit ka.
Na.
Tabas ko di kabit mo. Kita di ko. Sula ko Sula ko tagtanggal kami.
Ay, no dati kwa.
Palpa mo gayon di mga lakad do. Boss.
So, ayan, let's go guys. Magtatabas na kami guys.
Tapos
Kaso lang guys, wala yung ano niya, brace niya. Guys. Ay, andon, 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 andon. Magtatabas si Pinsan Arnel. Andito yung ano guys, brace ng ano, yung damyo. Lalagay ko sa loob. Ako naman guys ay ano guys, ako naman guys ay magbabagbag. Ang dami yung kakabit na. So, ang dami yung kakabit namin na Hardiflex guys oh. Ang ano diyan, matatabas atang lahat. Ay, matatabas lahat yan guys.
Saan kaya ang unahin ko guys? Dito na lang ako kaya. Dito na lang ako. Dito ko na lang unahin guys. Dito na lang guys. Dito na ako magpipisto guys. Itong part na to guys. Dito na ako magpipisto. Ayan guys. Para may yung oras guys ay habang gumagana yung oras ay hindi na natin hintayin na yung matatabas, tapos i-ano natin, ilalagay natin. Dapat minsan na na. Pampaminsan-minsan? Pampaminsan mo ita ko namin natabasan na yun. Ta bagbagla dyan eh. Ta orahin ka. Uy.
Ano linis ka ito ang isa?
Ha?
Ano linisan din sana? Bilang ang display. One.
Jay.
Kita lang sa nga ako. Tapos tingin dos. Duno.
Ano, napas jay?
One.
Uy. Jamit ah.
Dugay pa yung mga ipa.
Nata yun ka jiwa. Yun ka jindam yun. So ayun guys, ipapasok ko muna yung indamyo guys. Ayan guys, nailagay na natin guys yung indamyo na natin guys. Yung tungtungan natin guys. Tapos lagyan natin ng ano guys, ng pangpalambot sa ano, para hindi mabasag yung tiles. Para hindi mabasag yung tiles guys, lagyan natin ng ganyan oh. Tawag dito, up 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 up. Tingin pa tayo sa iba guys. Ito karton, pwede itong karton guys.